Ayan, good morning mga ka five nine, no? Ah, kung gusto niyo mag-apply bilang isang security guard sa ibang mga security guard, no? Ah, basta mayroon na kayong uh, license ng security, uh, mag-apply kayo sa agency namin, Genghis Khan Security Agency. Andito sa Manila, andito siya sa Commonwealth, Quezon City. So, para malaman yung exact address namin ng agency, so, bali, search nyo lang yung agency namin, Genghis Khan Security Agency. Bali, tatlong agency yan. Andun sa isang building na yan. Kaya kung gusto nyo mag-apply, kasi legit na legit yung agency namin at saka updated naman sila sa mga benefits na nag-uhulog naman sila. Minimum wage, may minimum wage din kami. Bali, yung rate namin dito, kung saan ka ang location, uh, nakadepende din sa location nyo, sa lugar kung saan kayo mag-posting. Kung Manila kayo, Manila area, so Manila rate din yun. At saka ako kasi dito ako sa Antipolo Rizal. So sa Antipolo Rizal naman ay yung minimum rate dito sa Antipolo Rizal. Kaya minimum magpasahod yung agency namin. At saka yung kung doon kayo, kung nasa probinsya naman kayo, lalo na sa Cebu, uh, doon sa Sugbo. Uh, di ko lang sure kung saan ba nasa Sugbo, pero kung taga Cebu kayo, taga malapit kayo sa Sugbo, so pwede nyo lang i-search din yung agency namin, Genghis Khan Security Agency, para malalaman nyo, malalaman nyo yung saktong address dyan sa Cebu. Kaya mga Bisaya, kung malapit kayo dyan, saka kung gusto nyo lumipat ng ibang agency, dito na kayo sa agency namin, Genghis Khan Security Agency. Basta magdala kayo ng updated two oh one files. Alam nyo na yun kung ano yung mga updated two oh one files na dapat dadalhin nyo. Para pagdating nyo doon, kunting interview lang naman, at saka mabait din kasi yung mga admin doon. Kaya kunting interview lang, uh, siyempre, tell something about yourself, ano mga experience niyo sa, sa, sa bilang pagka-security guard, kung ilang years na kayong security guard. Yan ang itatanong doon at kung paano nyo gagampanan yung pagka-security guard niyo. Ayan lang. Uh, kaya, at saka, ano din yung agency namin na hawak. Ang hawak ng agency namin ay Robinson. Ito. Hawak ng Robinson yung agency namin. Kaya, talagang maganda rito kasi, yun nga, nasabi ko na, bihira lang kasi tayo makahanap ng agency na yung complete benefits, tapos yung mag, pag maghulog sila sa mga, ano natin, sa mga S S, PhilHealth, ganun, ay updated sila. Pwede naman yung i-check nyo sa mga, ano nyo, application nyo sa mga S S, kung talagang totoo ba na nakapaghulog sila sa mga account natin, sa S S natin.
Kaya ayan, uh, dito sa Maynila naman, sa Quezon City, sa Commonwealth, uh, hindi ako sure kung ano yung saktong address kasi na mahirap kasi bigkasin yung uh, ano doon na yung saktong address eh. Pero kung maaari na lang para sure kayo, bali i-search nyo lang yung agency namin, Jing Hiskan Security Agency. Malapit lang siya sa highway, sa Commonwealth, Quezon City. Kaya madadaanan mo siya, madali mo lang siyang mahanap pag taga rito kayo sa Maynila. Basta updated to one files yung meron kayo na dadalhin nyo. At saka syempre, kailangan din uh, magdala din tayo ng complete uniforms natin, yung sa pang ano natin. Siyempre mag-a-apply tayo ng trabaho eh, bilang isang security guard eh. Kaya dapat yan, kumpleto talaga pag mag-apply tayo. Dahil kumpleto yung dadalhin natin yung sa mga gamit na bilang isang security guard applicant. Ayan mga ka five nine, so good luck. Sana maka-apply kayo sa agency namin kasi hiring naman, hiring pa naman kami hanggang ngayon. Ayan, sige, good luck mga ka five nine. Bye bye bye. God bless.
Gotta give back all of the people that told me that I wouldn't last. All of the people that didn't know what I was going through, holding me back. Didn't know that I was talented, didn't know that I could get in my bag. Didn't know Dylan was dealing with demons that came from the past. Didn't know Dylan could rap, didn't know Dylan would snap. Didn't know that I was used to the people that told me that I wouldn't make it. Remember them days I was feeling so whack.